Magandang umaga, mga pogi at ganda. Ito na, dito na kami sa Çeşme Castle, Turkey. So, ito na siya. Mga pogi at ganda, I think ako na yung first person dito sa Turkey nag-vlog sa Tagalog. So, sana nagustuhan nyo mga mini-mini vlogs ko. So, dito na kami today sa Çeşme. Uh, Çeşme is located sa Izmir. So, at saka super duper <laughs> ganda dito. Grabe, mga pogi at ganda. So, nag-hike ako sa taas para sa view nito. Ito na yung castle sa labas. Yung entrance fee ay one hundred thirty Turkish lira. At saka ito na yung mga streets, mga bahay. Super duper ganda sa background ko sa likod. Ah, at meron rin yung mga ganyan. Hindi ko alam paano, ano, paano tawagin nito. Pero alam nyo yung nag, ano, nag ganon ganon. Kilala nyo ba? <laughs> Pag alam nyo anong pangalan nito, pa-comment kayo. At pag gusto nyo more of Çeşme,